Paano kung ang isang maliit na sikreto ay kayang baguhin ang iyong buhay magpakailanman? Si Nostradamus, ang propetang ang mga bisyon ay yumanig sa buong mundo, ay nag-iwan ng isang misteryosong mensahe: itago ang isang simpleng bagay sa iyong kaliwang bulsa at susundan ka ng swerte araw-araw. Isipin mong magising ka bukas na may biglaang pera, mga pagkakataon na bubukas, at biyaya na dumarating ng hindi inaasahan. Ang mga Pilipino ay matagal nang naniniwala sa pamahiin at mga agimat, higit pa ito sa paniniwala, ito ay propesya. Huwag palampasin ang pagkakataong ito, dahil ang susi sa araw-araw na swerte ay maaaring nasa iyong abot na. Ang tanong ay, tatanggapin mo ba ito o palalagpasin na lang? Sa Pilipinas, lagi itong binubulong ng ating mga nakatatanda tungkol sa pagdadala ng isang bagay sa ating bulsa para sa swerte, maaari itong barya, rosaryo, o kahit maliit na papel na may nakatiklop na dasal. Pero paano kung mismo si Nostradamus ang nagpapatunay sa sinaunang karunungang ito daan-daang taon na ang nakalipas? Ang kaliwang bulsa ay hindi basta-bastang lugar, ito ay pinakamalapit sa iyong puso, kung saan nagtatagpo ang enerhiya, kapalaran, at swerte. Kapag inilagay mo ang tamang bagay doon, hindi ka lamang sumusunod sa tradisyon, pinapagana mo ang isang propesya. Maraming Pilipino ang nagtataka kung bakit ang ilan ay madaling humikayat ng biyaya habang ang iba ay patuloy na nahihirapan. Ang sagot ay maaaring nasa nakalimutang kaugaliang ito. Ipinahayag ni Nostradamus na pinapaboran ng swerte ang mga nagdadala ng simbolo ng kasaganaan ng may pananampalataya at intensyon. Isipin mong pumasok sa trabaho, paaralan, o kahit bumili ng tiket sa loto na dala ang sikretong ito sa iyong bulsa, maaari biglang maging pabor sa iyo ang mga pagkakataon. Ito ay hindi lamang pamahiin, ito ay isang pintuan patungo sa iyong kapalaran. Sino si Nostradamus? Bago natin tuklasin ang sikreto kung ano ang dapat mong itago sa iyong kaliwang bulsa, alamin muna natin ang tao sa likod ng propesyang ito, si Nostradamus. Ang tunay niyang pangalan ay Michel de Nostredame, ipinanganak noong 1503 sa France. Hindi siya ordinaryong tao lamang, siya ay isang manggagamot, isang astrologo, at higit sa lahat, isang tagahanga ng hiwaga na ang mga sinulat ay patuloy na umiiwan ng bakas sa buong mundo hanggang sa mga sumunod na siglo. Sumulat si Nostradamus ng koleksyon ng mga hula sa isang aklat na tinatawag na Les Prophéties, na inilathala noong 1555. Nasa loob nito ang daan-daang taludtod, nakasulat na parang palaisipan, na tumatalakay sa mga kaganapan sa hinaharap. Marami sa kanyang mga propesya ang natupad, mga digmaan, malalaking sunog, pag-angat at pagbagsak ng mga pinuno, at maging mga natural na sakuna. Ang tumpak na prediksyon na ito ang nagbigay sa kanya ng katanyagan bilang isa sa pinakasikat na mga propeta sa kasaysayan. Ngunit narito ang hindi alam ng marami, hindi lamang tungkol sa mga hari at kalamidad ang sinasabi ni Nostradamus. Nag-iwan din siya ng mensahe para sa ordinaryong tao, mga babala, ritual, at maliliit na aksyon na maaaring magdala ng proteksyon, biyaya, at swerte sa kanilang buhay.
Naniniwala siya na ang kapalaran ay hindi lamang hinuhubog ng malalaking pangyayari, kundi pati na rin ng maliliit, araw-araw na desisyon. Para sa mga Pilipino, ang mensaheng ito ay tila pamilyar at malapit sa puso. Bakit? Dahil lumaki tayo sa paniniwalang kahit ang simpleng aksyon, tulad ng paglalagay ng bigas sa pintuan, pagdadala ng barya sa pitaka, o pagbulong ng dasal bago lumabas ng bahay, ay kayang baguhin ang daloy ng ating araw. Naiintindihan din ni Nostradamus ang parehong katotohanan: dumarating ang swerte sa mga taong may respeto sa maliliit na ritual na may malaking pananampalataya. Dito nagiging mahalaga ang kanyang mensahe tungkol sa kaliwang bulsa. Hindi lamang ito tungkol sa isang bagay, ito ay tungkol sa pagdadala ng enerhiya, intensyon, at propesya malapit sa iyong puso. Isipin mo ito, kung natupad ang kanyang mga bisyon tungkol sa digmaan at kalamidad, bakit hindi pansinin ang kanyang sikreto tungkol sa personal na swerte? Ang iniwan niya ay hindi alamat, ito ay isang nakatagong kasangkapan na maaaring baguhin ang direksyon ng iyong buhay. Kaya ngayon, habang tayo ay sumusulong, kailangan nating itanong, bakit ang kaliwang bulsa? Bakit hindi ang kanan? At ano ang tunay na kahulugan ng pagsasanay na ito? Ang mga sagot ay magbubukas ng iyong mga mata sa karunungang mas matanda pa sa panahon. Ang nakatagong kahulugan ng kaliwang bulsa. Bakit ang kaliwang bulsa? Bakit hindi ang kanan, o kahit sa ibang lugar? Upang maunawaan ito, kailangan nating tingnan ang malalim na simbolismo na hawak ng sinaunang karunungan at tradisyon ng mga Pilipino. Ang kaliwang bahagi ng katawan ay palaging tinitingnan bilang pinakamalapit sa puso. Dito naninirahan ang emosyon, dito dinala ang pananampalataya, at dito dumadaloy ang enerhiya ng may mas malakas na kapangyarihan. Kapag may inilagay sa kaliwang bulsa, hindi lang ito hawak ng tela, ito ay inilalapit sa mismong pintig ng buhay. Para kay Nostradamus, hindi ito aksidente. Naiintindihan niya na ang puso ang pintuan kung saan nagtatagpo ang kapalaran at intensyon. Alam din ng mga Pilipino ang katotohanang ito kahit walang mga aklat ng propesya. Itinuro sa atin ng ating mga lolo at lola na ang mga barya sa bulsa ay nagdadala ng swerte kapag naglalakbay, o na ang maliit na kartang dasal na inilalagay malapit sa dibdib ay nagpoprotekta sa atin mula sa kapahamakan. Kahit ang lumang pamahiin na nagsasabing, huwag lumabas ng bahay ng walang barya, o susundan ka ng kahirapan, ay sumasalamin sa parehong ideya: ang swerte ay dapat palaging dala, lalo na sa bahagi ng puso. Ang kaliwang bulsa ay konektado rin sa pagtanggap ng enerhiya. Sa maraming espiritual na tradisyon, ang kanang kamay ang nagbibigay at ang kaliwang kamay ang tumatanggap. Kaya kapag may inilagay kang makabuluhang bagay sa iyong kaliwang bulsa, simbolikong pinapanatili mong bukas ang sarili mo sa pagtanggap ng biyaya, pera, at proteksyon mula sa universo. Alam ni Nostradamus na ang swerte ay hindi hinahabol, ito ay naakit kapag tayo ay naka-align. Isipin mo, ilang beses mo nang nakita ang mga tao na nanalo ng oportunidad, promosyon, o kahit mga premyo sa loto, habang ang iba na kasing sipag nila ay naiwan lang.
Ang kaibahan ay hindi palaging sa pagsisikap. Minsan, ito ay nasa pag-alin sa enerhiya. Itinuturo ng propesya ni Nostradamus tungkol sa kaliwang bulsa na dalhin natin ang swerte araw-araw, na parang magneto sa mga biyaya. Hindi lang ito pamahiin. Sinusuportahan pa ng agham ang kapangyarihan ng ritual. Ipinapakita ng mga pag-aaral na kapag naniniwala ang mga tao na may dala silang agimat, tumataas ang kanilang kumpiyansa, bumababa ang stress, at gumaganda ang kanilang desisyon. Para sa mga Pilipinong likas na espiritual at may pananampalataya, mas malakas ang kombinasyong ito. Kaya sa susunod na maglagay ka ng bagay sa iyong kaliwang bulsa, tandaan, hindi ka lang nagtatago ng bagay. Naglalagay ka ng susi malapit sa iyong puso, isang susi na pinaniniwalaan ni Nostradamus na maaaring magbukas ng araw-araw na swerte. At ngayon, narito ang pinakamalaking tanong, ano ba talaga ang dapat mong ilagay doon? Ang lihim na bagay para sa araw-araw na swerte. Ngayon, narito na tayo sa tanong na nagliliyab sa iyong isipan, ano ang bagay na tinutukoy ni Nostradamus? Ano ang sikreto na dapat mong dalhin sa iyong kaliwang bulsa para sa araw-araw na swerte? Itinuturo ng propesya ang isang bagay na simple, isang barya. Hindi ito ginto, hindi mamahaling hiyas, kundi isang simpleng barya na sumasagisag sa kayamanan, daloy, at oportunidad. Bakit barya? Dahil ang barya ay palaging simbolo ng daloy ng enerhiya. Ito ay dumadaan mula kamay sa kamay, mula bulsa sa bulsa, nagdadala ng kwento ng kasaganaan. Para kay Nostradamus, ang barya ay isang buhay na simbolo ng swerte na hindi nagpapahinga. Para sa mga Pilipino, ito ay napakalinaw. Lumaki tayo sa paniniwalang ang pagdadala ng mga barya sa pitaka o bulsa ay humihikayat ng pera. Sinasabi sa atin ng ating mga magulang na huwag lumabas ng bahay nang walang kahit isang piso, dahil kung walang laman ang bulsa, mawawala rin ang swerte. Hindi lamang ito karunungan sa kultura, ito rin ay sumasalamin sa propesya na iniwan ni Nostradamus. Ngunit hindi basta-basta barya ang pwede. Pahiwatig ni Nostradamus na ang barya ay dapat ibinigay sa iyo, hindi kinita. Bakit? Dahil ang barya na regalo ay may dalang enerhiya ng kagandahang loob, kabutihan, at biyaya. Kapag natanggap mo ito at inilagay sa iyong kaliwang bulsa, dala mo hindi lamang ang metal, kundi ang vibrasyon ng kasaganaan na ibinahagi ng iba. Isipin ang ritual na ito. Isa, pumili ng barya. Maaaring ito ay pinakamaliit na denominasyon, ngunit dapat ito ay ibinigay ng malaya. Maaari itong manggaling sa kapamilya, kaibigan, o kahit sukli na ibinigay sa iyo ng may kabaitan sa tindahan. Dalawa, linisin ang barya. Bago ito ilagay sa bulsa, hawakan ito sa pagitan ng iyong mga kamay at magbulong ng maikling dasal o afirmasyon. Sa tradisyong Pilipino, maaaring simpleng "dumating na ang aking swerte." Tatlo, ilapit sa puso.
Ilagay ito sa kaliwang bulsa araw-araw bago lumabas ng bahay. Habang ginagawa ito, isipin ang mga pinto na bumubukas, dumadating ang pera, lumilitaw ang mga oportunidad, at nakapalibot sa iyo ang proteksyon. 4. Huwag gastusin. Ang baryang ito ay hindi para sa pagbili o pagbebenta. Ito ang iyong simbolo, iyong agimat. Ang paggastos nito ay sumisira sa daloy ng enerhiya. Kapag isinagawa mo ang ritual na ito araw-araw, iaalin mo ang sarili mo sa propesya. Ang barya ay nagsisilbing paalala na ang swerte ay hindi malayo, ito ay kasama mo sa bawat sandali. Isipin ang posibilidad. Gumigising ka tuwing umaga at inilalagay ang barya sa kaliwang bulsa. Naglalakad ka patungong trabaho, palengke, o paaralan, dala ang swerte malapit sa puso. Kahit dumating ang hamon, pakiramdam mo ay protektado ka. Kahit kapos sa pera, naaalala mong ang kasaganaan ay patuloy na dumadaloy sa iyo. At narito ang isang makapangyarihang bagay, marami sa mga Pilipino ay ginagawa na ito nang hindi nila namamalayan. Nagdadala ng maliliit na barya o agimat ang mga babae mula sa bahay. Ang mga estudyante ay may mga swerte ring barya sa panahon ng pagsusulit. Minsan, naglalagay ng barya sa dashboard ang mga jeepney driver para sa swerte sa araw-araw na kita. Pinapatunay lamang ng propesya ni Nostradamus ang matagal na nating alam, ang swerte ay dapat dalhin ng may pananampalataya. Sinasabi ng iba na dapat pilak ang barya, dahil ang pilak ay sumasagisag sa kaliwanagan, katotohanan, at daloy ng enerhiya. Ang iba naman ay naniniwala na kahit tanso ay may tamang vibrasyon. Ang mahalaga ay hindi ang material, kundi ang intensyon sa likod nito. Kapag naniniwala ka na ang barya ay iyong link sa swerte, ito ay nagiging ganap na yon. Tandaan, nakikinig ang universo sa pananampalataya. Ang isang barya sa kaliwang bulsa ay tila maliit lamang, ngunit kapag may paniniwala, nagiging magneto ito para sa mga biyaya. Ito ang dahilan kung bakit iniwan ni Nostradamus ang ganitong mensahe, hindi para lituhin tayo sa malalaking ritual, kundi para ipaalala na ang swerte ay nakatago sa pinakasimpleng gawain. Kaya sa susunod na maghahanda ka para sa iyong araw, huwag kalimutan ang iyong susi, telepono at higit sa lahat, ang iyong swerte barya sa kaliwang bulsa. Dahil sa dalang iyon, hindi ka lamang naglalakad sa karaniwang araw, naglalakad ka sa araw na nakaalin sa propesya, kapalaran, at kasaganaan. Paano naugnay ang ritual na ito sa paniniwalang Pilipino? Sa loob ng maraming siglo, ang mga Pilipino ay namuhay ng may malalim na paggalang sa pamahiin, ang mga simpleng gawain na, kahit maliit, ay may makapangyarihang kahulugan. Mula sa paraan ng pag-greet sa ating mga nakatatanda gamit ang mano po, hanggang sa paglalagay ng pagkain sa mesa tuwing bagong taon para sa kasaganaan, ang ating kultura ay puno ng mga ritual na nag-ugnay sa atin sa swerte, proteksyon, at biyaya.
At kapag tiningnan ng mabuti, ang propesya ni Nostradamus tungkol sa kaliwang bulsa ay perpektong bumabagay sa ating sariling tradisyon. Isipin ang payo mula sa ating mga lolo at lola, laging magdala ng barya sa bulsa, dahil kapag lumabas ka ng walang laman ang bulsa, iniimbita mo ang kawalan sa iyong buhay. Ito ay eksaktong nagre-reflekta sa ipinahiwatig ni Nostradamus. Ang pagdadala ng maliit ngunit makabuluhang bagay sa kaliwang bulsa ay siguradong hindi aalis sa iyong tabi ang swerte. Makikita rin natin ang paniniwalang ito tuwing bagong taon. Naglalagay ang mga pamilya ng barya sa bulsa at pinapagsabay ang pag-uga sa hatinggabi, naniniwala na ang tunog nito ay humihikayat ng kayamanan para sa darating na taon. Sinasabi rin ng mga magulang sa kanilang mga anak na magsuot ng polka dots dahil ang bilog ay sumasagisag sa pera. Lahat ng ito ay nagpapakita ng isang katotohanan, ang pera at biyaya ay enerhiya, at dapat natin silang panatilihing malapit kung nais natin silang lumago. Kahit ang mga Pilipinong nagtatrabaho sa ibang bansa, ang ating mga bai, ay nagdadala rin ng mga swerte sa kanila. Ang ilan ay may baryang pinagpala ng kanilang mga magulang, ang iba ay nagtatago ng maliit na rosaryo o prayer card sa kanilang wallet o bulsa. Sinasabi nila na ito ay nagbibigay sa kanila ng lakas ng loob, pag-asa, at swerte sa ibang bansa. Ang gawaing ito ay hindi naiba sa iminungkahi ni Nostradamus, panatilihing malapit sa puso, sa kaliwang bahagi, bilang shield at magnet para sa kasaganaan. Ang nagpapalakas sa ritual na ito ay ang pagsasanib ng propesya at paniniwala. Ibinigay ni Nostradamus ang karunungan, at inihanda na ng ating kultura ang ating puso upang tanggapin ito. Kaya't ang mga Pilipino ay nakaka-relate ng malakas sa ganitong gawain. Hindi lang natin ito nakikita bilang pamahiin, kundi bilang extension ng ating pananampalataya. At ang pananampalataya ang tunay na nagpapagana sa enerhiya. Ang barya sa kaliwang bulsa ng walang paniniwala ay simpleng metal lamang. Ngunit ang barya na dala ng tiwala ay nagiging simbolo ng kasaganaan. Sinasabi nito sa universo, "Handa na akong tumanggap." Pinapaalala nito sa iyo araw-araw na hindi ka nag-iisa, ang swerte ay kasama mo at nasa loob mo. Kaya nang sinabi ni Nostradamus na magdala ng isang bagay sa kaliwang bulsa para sa araw-araw na swerte, hindi siya nag-imbento ng kakaibang ritual. Pinapatunayan niya lamang ang alam na ng ating mga ninuno, ang maliliit na gawaing may sinseridad ay maaaring magbukas ng pinto sa kasaganaan. Ang propesya ay nagiging totoo hindi sa mga libro o kasaysayan, kundi sa ating araw-araw na buhay, sa bawat Pilipinong nagsasapantaha na dalhin ang swerte malapit sa puso. Koneksyon sa Zodiac, sino ang pinakabenepisyaryo ng ritual ng kaliwang bulsa? Ang astrolohiya ay matagal nang nakahumaling sa mga Pilipino. Marami sa atin ang nagche-check ng horoscope sa dyaryo, sa Facebook, o naririnig sa radyo. Naniniwala tayo na ang mga bituin ay may dalang mensahe para sa ating araw-araw na buhay.
At tulad ng propesya ni Nostradamus, ipinapakita rin ng zodiac ang mga nakatagong katotohanan tungkol sa swerte at kasaganaan. Kaya paano nag-ugnay ang ritual ng kaliwang bulsa sa mga zodiac signs? Simple lang ang sagot, bagamat lahat ng signs ay maaaring makinabang sa pagdadala ng isang bagay sa kaliwang bulsa, may ilang signs na mas natural na naka-align sa enerhiya ng kasaganaan. Mas malinaw ang mensahe ni Nostradamus para sa kanila. Tuklasin natin. Taurus, Abril 20, Mayo 20. Ang Taurus ay pinamumunuan ng Venus, planeta ng kagandahan, pera, at kasaganaan. Ang mga Pilipinong Taurus ay kadalasang naghahangad ng katatagan at ginhawa para sa kanilang pamilya. Para sa kanila, ang pagdadala ng barya sa kaliwang bulsa ay parang pagbubukas ng pinto sa mga pagkakataon sa pananalapi. Pinapalakas nito ang kanilang natural na pagnanasa sa seguridad. Sa taong ito, maaaring maranasan ng mga Taurus na sumusunod sa ritual na ito ang biglaang pagtaas ng kita o di inaasahang regalo mula sa mga mahal sa buhay. Pisces, Pebrero 19, Marso 20. Ang Pisces ay mataas ang espiritualidad at intuitive. Sila ay mga mangarapin na madalas nakakasense ng enerhiya na hindi nakikita ng iba. Para sa isang Filipino Pisces, ang pagdadala ng barya sa kaliwang bulsa ay higit pa sa pang-akit ng pera, pinapalakas din nito ang kanilang espiritual na proteksyon. Si Nostradamus mismo ay isang taong may paningin, kaya natural na konektado ang Pisces sa kanyang propesya. Maaaring mapansin nila ang paghasa ng kanilang intuition na maggagabay sa tamang oportunidad, maging ito man ay mga numero sa loto o tamang desisyon sa buhay. Leo, Hulyo 23, Agosto 22. Ang mga Leo ay likas na pinuno, may tiwala sa sarili at magnetic. Ngunit kahit mga pinuno, minsan ay nahihirapan sa pananalapi o pagkilala. Ang barya sa kaliwang bulsa ay nagbabalansi sa kanilang masiglang enerhiya, ginagawang tuloy-tuloy na biyaya. Para sa mga Pilipinong Leo, ang ritual na ito ay makakatulong maghalo ang pride at humility, nag-aanyaya ng pagkakataon na magtagumpay nang hindi nawawala ang katatagan. Sa taong ito, maaaring makatanggap ng promosyon, leadership roles, o pagkilala na magdadala ng material na kita ang mga Leo na sumusunod sa ritual. Virgo, Capricorn, at Cancer. Bagamat hindi kabilang sa main 3, malaki rin ang benepisyo ng ritual para sa kanila. Mahilig sa praktikalidad at routine si Virgo, kaya ang araw-araw na pagdadala ng barya ay nagiging disiplina ng kasaganaan. Pinamumunuan ni Capricorn ang Saturn, planeta ng disiplina, at tinutulungan sila ng ritual na gawing konkretong yaman ang kanilang pagsusumikap. Si Cancer, na konektado sa pamilya at tahanan, ay nakakahanap ng kaginhawaan sa pananatiling malapit sa puso ang kasaganaan, perpektong sinasagisag ng kaliwang bulsa. Ang katotohanan, hindi lamang para sa iisang grupo ang propesya ni Nostradamus. Para ito sa lahat na handang maniwala. Ngunit pinapakita rin ng mga bituin na ang ilan ay mas mabilis at mas malakas mararamdaman ang epekto.
Para sa mga Pilipinong naniniwala sa parehong propesya at zodiac, napakalakas ng koneksyon na ito. Ipinapakita nito na ang biyaya ay hindi basta-basta, nakasulat sa mga bituin, binubulong ng mga propeta, at pinapatunayan sa ating pang-araw-araw na ritual. Kaya't ikaw man ay Taurus, Pisces, Leo, o kahit anong sign, ang paglalagay ng barya sa kaliwang bulsa ay higit pa sa pamahiin. Ito ay isang pahayag: ako ay naka-align sa mga bituin. Ako ay naka-align sa kapalaran. Tinatanggap ko ang swerte sa aking buhay. Mga kwento at tunay na halimbawa. Ang mga propesya at ritual ay kadalasang parang malayo o mahirap paniwalaan hanggang sa marinig natin kung paano ito tumutok sa buhay ng mga totoong tao. Ang mensahe ni Nostradamus tungkol sa kaliwang bulsa ay tila simple, ngunit kapag isinabuhay, nagdudulot ito ng makapangyarihang pagbabago. Tuklasin natin ang ilang kwento, totoo at simboliko, na sumasalamin sa karanasan ng mga Pilipinong naniniwala sa pananampalataya, tadhana, at maliit na ritual. Ang manggagawang nakakita ng pag-asa. Si Ramon, 42 anyos, isang construction worker mula Quezon City, ay ilang buwan nang nahihirapan. Ang kanyang sahod ay halos hindi sapat para sa renta at pagkain. Isang gabi, iniabot sa kanya ng kanyang ina ang isang barya na ₱1 lamang, at sinabi niyang ilagay ito sa kaliwang bulsa at huwag itong gagastusin. Natawa si Ramon sa simula, ngunit nagpasya siyang sundin ang payo ng kanyang ina. Ilang araw ang lumipas, dumating ang isang nakakagulat na tawag. Isang kaibigan na tinulungan niya noon ang nagrekomenda sa kanya para sa mas mataas na sahod na trabaho. Sa loob ng isang linggo, halos doble ang kanyang kita. "Parang naalala ako ng swerte," sabi niya. "Ang baryang iyon ang nagpapaalala sa akin na hindi ako nakalimutan ng Diyos o ng universo." Para kay Ramon, ang barya sa kaliwang bulsa ay hindi magic, ito ay pang-araw-araw na paalala ng pag-asa na nag-alin sa kanya sa bagong oportunidad. Ang estudyante at ang exam. Si Angela, isang college student sa Cebu, ay madalas nakararamdam ng kaba bago ang exams. Sinabi ng kanyang lola na ilagay ang barya sa kaliwang bulsa habang nagtetest, naniniwala siyang makakapagpakalma ito at magdadala ng tagumpay. Tinanggap ni Angela ang payo at bulong-bulong siyang nagdasal sa barya bago pumasok sa silid-aralan. Sa kanyang pagkagulat, hindi lamang siya nakapasa kundi nakakuha rin ng mas mataas na marka kaysa inaasahan. Ipinagpatuloy niya ang ritual sa bawat exam na sumunod. Sabi niya, hindi ibinigay ng barya ang mga sagot, kundi ang kumpiyansa at kapayapaan ng isip upang magawa ang pinakamahusay. "Parang kalasag ito," paliwanag niya. "Parang hindi ako nag-iisa sa exam na yon."
Ang Lucky Charm ng Buhay. Maraming overseas Filipino workers, OFWs, ang nagdadala ng maliit na token mula sa kanilang tahanan. Si Mario, nagtatrabaho sa Dubai, ay nagbahagi na palagi siyang may dalang barya ng Pilipinas sa kaliwang bulsa. "Parang konektado ako sa aking pamilya at sa bansa," sabi niya. Isang araw, nakaramdam si Mario ng kawalan ng pag-asa matapos ilang buwan ng paghahanap ng mas magandang trabaho. Habang naglalakad pauwi, hinipon niya ang barya sa bulsa at bulong na sinabi, "Gabayan mo ako." Sa gabing iyon din, nakatanggap siya ng mensahe mula sa kaibigan tungkol sa bagong oportunidad. Ngayon, may matatag na trabaho siya na nagbibigay daan para makapagpadala ng mas maraming suporta sa bahay. Naniniwala si Mario na ang barya ay tulay ng pananampalataya, nagdadala ng kanyang intensyon sa universo. Ang maswerteng mananaya. Minsan sa maliliit na paraan, nagpapakita rin ng resulta ang ritual. Si Liza, isang tindera sa Davao, ay nagdala ng isang barya na regalo sa kaliwang bulsa matapos marinig ang propesya ni Nostradamus. Napansin niya na tuwing sasali siya sa maliliit na community raffles, madalas na napipili ang kanyang numero. Kahit hindi palaging malaking premyo, nakatatanggap siya ng mga maliliit na gamit, grocery packages, at iba pang biyaya. "Parang hinihila ng bulsa ko ang swerte sa akin," natatawang sabi niya. Para sa kanya, patunay ito na ang swerte ay hindi kailangang malaki, maaari itong dumating sa araw-araw na paraan. Ipinapakita ng mga kwentong ito ang isang mahalagang bagay: maliit man ang barya, makapangyarihan ang paniniwala at intensyon sa likod nito. Ang propesya ni Nostradamus ay tumutugma sa kultura ng Pilipino kung saan bawat gawa ng pananampalataya ay mahalaga. Mula sa construction workers, estudyante, tindera, hanggang sa OFWs, ang simpleng pagdadala ng bagay sa kaliwang bulsa ay nagiging simbolo ng pag-asa, proteksyon, at kasaganaan. Sa huli, ang swerte ay hindi tungkol sa paghihintay ng milagro. Ito ay tungkol sa paghahanda ng puso, pag-alin ng enerhiya, at pagtanggap sa biyaya araw-araw. At minsan, sapat na ang isang barya sa kaliwang bulsa, malapit sa puso, upang buksan ang pintuan ng tadhana. Mga babala at paalala. Habang nagdadala ng pag-asa at oportunidad ang propesya ni Nostradamus tungkol sa kaliwang bulsa, may kaakibat din itong mahalagang paalala: ang swerte ay hindi dapat abusuhin. Ang barya na dala mo ay simbolo ng pananampalataya at intensyon, hindi isang magic trick para palitan ang pagsisikap, disiplina, o katapatan. Madalas, nagkakamali ang mga tao at iniisip ang ritual bilang shortcut sa kayamanan. Umaasa silang sa pamamagitan lamang ng pagdadala ng barya, agad silang mananalo sa loto, makakahanap ng walang katapusang pera, o makakatakas sa responsibilidad. Ngunit hindi ganoon gumagana ang swerte. Tulad ng itinuro sa atin ng ating mga nakatatanda, dumarating ang biyaya sa mga taong nirerespeto ang parehong pananampalataya at pagsisikap. Ang barya ay hindi pamalit sa gawaing mabuti, ito ay pampalakas lamang nito. Isa pang babala, huwag gamitin ang ritual para sa kasakiman.
Ang propesya ni Nostradamus ay tungkol sa pag-anyaya ng pang-araw-araw na magandang kapalaran, hindi sa pagsunod sa walang katapusang kayamanan sa kapinsalaan ng iba. Kung ang puso mo ay puno ng pagiging makasarili, inggit, o kawalang katapatan, nawawala ang bisa ng ritual. Ang kaliwang bulsa ay dapat maglaman hindi lamang ng barya, kundi pati na rin ng enerhiya ng pasasalamat. Nariyan din ang paalala ng paggalang. Sa tradisyon ng Pilipino, ang mga bagay ng pananampalataya, maparosaryo, prayer card, o kahit barya na binasbasan ng intensyon, ay hindi dapat tratuhin ng pabaya. Huwag ibato ang barya, ipusta ito sa sugal, o kalimutan ang layunin nito. Kung gagawin mo ito, ito ay magiging metal lamang. Higit sa lahat, tandaan ito, pananampalataya ang tunay na susi. Kung walang paniniwala, nananatiling salita lamang ang propesya ni Nostradamus. Ngunit sa paniniwala, nagiging buhay ang barya sa enerhiya, umaakit ng mga oportunidad na kaayon ng iyong sinseridad. Kaya dalhin ang barya ng may kababaang loob, hindi kayabangan. Gamitin ito bilang paalala na mamuhay ng may pag-asa, magtiwala sa proseso, at manatiling bukas sa biyaya. Sa ganitong paraan, pinararangalan mo ang karunungan ni Nostradamus at ang espiritu ng Pilipino na nagiging sisidlan ng swerte ang pinakamaliit na bagay. Pangwakas at panawagan. Habang natatapos natin ang paglalakbay na ito, isang katotohanan ang malinaw na sumisilip: hindi iniwan ni Nostradamus ang kanyang mga salita para sa mga hari at pinuno lamang. Ang kanyang propesya tungkol sa kaliwang bulsa ay para sa iyo, ordinaryong tao na naghahanap ng pag-asa, gabay, at pang-araw-araw na swerte. Isang simpleng barya na dala malapit sa puso ay nagiging higit pa sa metal. Ito ay nagiging tulay sa pagitan ng pananampalataya at kapalaran, sa pagitan ng iyong pagsisikap at ng mga biyayang naghihintay na dumating sa iyo. Matagal nang alam ng mga Pilipino na ang maliliit na ritual ay may malaking kapangyarihan. Mula sa mga barya sa bulsa tuwing bagong taon hanggang sa mga anting-anting na binasbasan ng ating mga nakatatanda, pinapaalalahanan tayo ng mga gawaing ito na ang swerte ay hindi aksidente, ito ay inaanyayahan. Tandaan natin ang mga natuklasan natin. Ang kaliwang bulsa ay sumisimbolo sa enerhiyang pinakamalapit sa puso. Ang barya, lalo na kung regalo, ay nagdadala ng kasaganaan at kabutihan. Ang ritual ay perpektong umaakma sa paniniwala ng Pilipino tungkol sa swerte at proteksyon. Pinapatunayan ng zodiac na ang mga bituin mismo ay sumusuporta sa gawaing ito. At ang mga kwento ay nagpapakita na nabubuhay ang swerte kapag aktibo ang pananampalataya. Ngunit gagana lamang ang propesya kung ikaw ay maniniwala. Kung walang pananampalataya, wala ang barya. Kung may pananampalataya, nagiging magneto ito para sa mga oportunidad, panangga laban sa negatibidad, at paalala na hindi ka kailanman nakalimutan ng sansinukob.
Kaya bukas ng umaga, bago simulan ang araw, huminto sandali. Hawakan ang iyong napiling barya, ibulong ang iyong intensyon, at ilagay ito sa kaliwang bulsa. Habang lumalabas ng pintuan, damhin ang enerhiya ng propesya na kasama mo. Inaanyayahan din kita na isama ang komunidad sa gawaing ito. Ikomento sa ibaba ang iyong zodiac sign at isulat, "A Welcome Daily Fortune." Sa pamamagitan ng deklarasyong ito, binubuksan mo ang iyong puso at inaalin ang sarili sa mga biyayang para sa iyo. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong puso, huwag itong itago, ibahagi sa pamilya at kaibigan, upang sila rin ay madala ang swerte malapit sa kanilang puso. Mag-subscribe, manatiling konektado, at sabay nating tuklasin ang mga lihim ng propesya, pananampalataya, at kapalaran. Dahil ang iyong swerte ay hindi naghihintay sa malayo, nandoon na, tahimik na nagpapahinga sa iyong kaliwang bulsa.